Paalala po sa mga magulang at nakatatanda, kailangan po ng patnubay ng inyong mga anak at ng mga bata dahil sensitibong balita po. Pulis, sugatan umano matapos sagasaan ng tricycle driver. Sugatan nga umano ang isang pulis matapos na sadya itong sagasaan ng isang tricycle driver na nagtangkang umiwas sa joint COMELEC checkpoint operation sa Barangay Nagbunga, San Marcelino, Zambales noong February nine, twenty twenty-five. Kinilala ang biktima na si Police Corporal John Nelson Flores, thirty-six years old, miyembro ng Philippine National Police at residente ng Barangay Pamatawan, Subic, Zambales, na nagtamo ng mga sugat sa kanang paa pagkaraang mabundol ng motorsiklo ng tricycle ng suspect na kinilalang si alias Bert, twenty-five anyos, residente ng Barangay Ang Cawag, Subic, Zambales at driver ng itim na Honda T M X one five five U F four six seven seven. Base sa report ng Police Regional Office three, pinara ng mga otoridad ang suspect para sa inspeksyon. Pero sa halip na sumunod, binilisan nito ang pagmamaneho ng motor at binunggo si Corporal Flores bago nagtangkang tumakas. Mariin namang tinuligsa ni Police Brigadier General Jean Fajardo, ang Regional Director po ng P R O three, ang pag-ataking ito sa alagad ng batas.